Wanted ang isang magnanakaw sa loob ng isang mall sa Cebu City. Ang pasimpleng niyang pagkuha ng cellphone nasa pool sa video. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Abala sa paglalaro ang magkaibigang sina Angeline at Alexas sa isang arcade sa loob ng mall sa Cebu City kahapon. Pero sa gilid nila, may kawatan na palang nagmamanman. Lumapit ang lalaki sa gamit ng mga dalaga, gamit ang hawak na upuan. Pasimple at mabilis niyang kinuha ang cellphone sa loob ng bag ni Alexas. Saka dahan-dahang naglakad na para bang walang nangyari. Mabuti na lang, agad siyang naispata ni Alexas. Mabilis sinarang ng dalagita ang suspect saka kinuha ang cellphone na pinuslit ng kawatan.
While naglalaro po kami, nagmamasid na po ako sa paligid. Parang na-stuck kasi siya sa ano, sa may bag namin. Tas, tas sa ano ko, sa may sa, sa angle ko, makita ko, nakikita ko na kinuha niya yung phone.
Mm-hmm.
Kaya kinuha ko, ah, binawi ko ulit.
Ang hindi alam ng suspect, nakunan sa video ang ginawa niyang pagnanakaw. Kaya agad niyang inireport sa pamunuan ng mall at mga pulis. Pero sa mga panahong yan, nakatakas na ang suspect. Inaalam na ang pagkakakilanlan ng lalaki sa video at kung may dati na rin siyang kaso. Samantala, agad namang nag-viral ang video matapos i-post ng mga biktima. Desidido rin sila magreklamo laban sa lalaki. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.